Iyan guys. Magandang hapon. Hello po. Magandang hapon sa ating lahat. Magandang hapon guys. Biyahe na naman tayo. Ikot na naman tayo ng part ng Quezon City at Caloocan. Medyo madilim itong eyeglass. Ikot-ikot na tayo. Pasok na naman tayo dito sa may subdivision shortcut. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Oh. May humarang, may humarang, may humarang sa sila sa gitna nagda-drive ng basketball. Oh. Dito sila nag-ano ng basketball sa gitna. Padaan muna, padaan muna mga kids. Diyan sila nag-ano ng basketball. May court sila doon sa daan. Ang delikado lang doon kung paspas yung mga jeep. Masagi sila. Dito tayo ngayon. <clears throat> Traffic. Yan. Ang ibig sabihin traffic ngayon dito. Ay, traffic.
Traffic tayo, traffic. Ay, traffic, traffic. Mainit. Nakaharang yung init ng panahon dito sa ano, Talipapa Market. Talipapa Market ito guys. Nakaikot din tayo. Kahit medyo traffic, nakalusot din tayo. <laughs> Ay, tiis-tiis lang sa biyahe. Mainit pa rin ang panahon. Mag alas 5 na. Mag alas 5 na, mainit pa rin ang panahon. Grabe ang panahon. Ang init ng panahon. Ay, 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 ay. <laughs> Yan. Mainit pa rin ang panahon guys. Tignan nyo, alas 5 na. Nandyan pa rin si Haring Araw. 5 o'clock na. Grabe. Grabe ngayon ang panahon. Mainit. Yan. Yun. Lagi kong sinasabi sa ating kapwang biyahero at sa lahat-lahat. Yan, mag-ingat lagi dahil napaka sobrang init ng panahon. Delikado, lalo na yung mga may issue sa high blood. Mag-ingat kayo lagi. Uminom ng tubig. Yan, uminom lagi ng tubig. Thank you so much. Hanggang sa muli guys. Na naman tayo. Kasi ang init ng panahon, halo-halo. Maghalo-halo tayo. Di kahit kain tayo ng halo-halo. Oh, sarap. Sarap ng halo-halo. Mga mumurahin lang to guys. Nandiyan lang sa mga daanan na binibenta. TPS guys, oh, di ba? At least malamigan yung ating katawan. At least makakain tayo ng halo-halo, di ba guys? So, sarap ng ating halo-halo. Tikman na. Sarap. Guys, kain tayo. Sarap guys. Oh. Sarap. Halo-halo. Sarap.